Mapagpalang umaga. Ito na ang bigay ng Panginoon Diyos na aking almusal. Pan. Ito. Palaman. Oh, ensaymada. Kapeng barako. Na may luya. Para masarap. Luya. Ensaymada. Sarap. <clears throat> Bigay ng Diyos. Sabi ng Panginoong Yesus sa Mateo 6:9, Ama namin nasa langit ka, sa verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Ang nagsabi doon si Jesus, tinuro niya sa mga tao na ang Diyos ang nagbibigay ng ating pagkain sa araw-araw. Amen! In Christ alone! Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Nakapaglakad-lakad na kami ni Summer. Oh. Exercise, walking, walking. Ayan si Summer, oh. Oh, Summer. Kaya pahinga na rin siya. Tapos na kaming walking, walking sa labas. Ayan, nag-almusal na ako. <laughs> Ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Dapat dito tayo lahat magkakasama. Kaibigan, in Christ alone. Bye-bye.